Hi guys, magandang umaga. Dito ako ngayon sa Samar, ang ganda ng panahon. Ang dagat ay tahimik. Walang kalon-alon. Dito ako ngayon sa tabi ng dagat. Dahil binabad ko yung paa ko. Dahil ito magandang gamot mga guys sa rayuma. Yung sa masakit yung ano mo, tuhod mo. Yan o. Oh. Kababad ako sa tubig oh. Kababad sa tubig. Eh sa Maynila wala naman mababaran niya ng dagat eh. Punta ka sa Luneta, layo. Valenzuela lang kami. Kaya ito maganda ngayon na samantalahin ko itong ano panahon nandito kami nagbakasyon sa Samar dahil nga yung papalitan ko ng bubong ng ano kubo ko. Dahil na sira yung nipa na ano, sipa na bubong, sinira ng bagyo Opong. Ang daming napinsala dito mga guys. Mga tanim ko na saging, mga buwal. Ang dami nangasira dito. Mga nyug, mga iba nangaputol. Doon banda sa bundok. Pero sa patag wala naman. Kaya dito magandang panahon ngayon mga guys. Ito ang kubo ng ano para sa listahan kung meron pupunta sa ano sa Isla Pawikan. Ito na sira din, no? Nasira din. Kaya ito ang ano ngayon, barangay namin dito sa Binaliw. Barangay Binaliw, Western Samar. Sakop ng Calbayog City. Yan, kita naman nyo mga guys, ang ganda ng panahon, no? Magandang panahon ngayon dito. Maliwalas. Ewan ko mamayang hapon, tingnan mamayang hapon lagi ito ano eh. Lagi sa hapon lang umulan dito mga guys. Kaya maganda ang yan ang araw, hindi pa umano, hindi pa lumabas ang araw. Lakad-lakad ako dito, parang exercise naman yung mga tuhod. Lakad-lakad ako papuntang highway. Ang ganda na yung maglakad-lakad.
Tulog ka lang sa bahay, talaga matulog. Karoon ka ng stroke, high blood. Ito. Dati dito, maliit lang ang ano dito, yung creek. Ngayon ito nilalakaran ko mga guys, ito. Sa ilalim ito creek. Daluyan ng tubig. Galing doon sa taniman ng palay. Kasi kung ang palay umapaw ang tubig, mamatay. Mapawan yung taniman ng palay, namamatay ang palay. Kaya nga ang ginawa dito, nilagyan ito ng creek para malaya yung tubig na makadaloy. Dito, dito, ano ito dati dito, yung public palik palikuran. Ibig sabihin, maraming ano gumagamit dito. Dati kasi wala pang toilet dito. Wala pang toilet. Kaya ang tao pag nakaramdam ng sinasabi na kalikasan, takbo agad dito. Tsaka sa ilalim ng creek na yan mga guys, maraming isda. Iba naman sa dalag, isda. Medyo maiksi sa dalag kasi ang dalag mahaba. Yung palo-palo dito, palo, palo-palo, medyo pandak siya na mataba. Kaya pag nagdumi ka, sasaluin agad na nila yung ano, yung dumi mo. Kasi may tubig eh. Doon sila nabubuhay. Naalala ko pa nga noon yung ay mga galing sa bundok, mahilig sa isda. Hinuhuli nila, inuulam naman. Ito dati ito mga guys, ano ito dito? Yung talahib. Saka may mga kahoy dito na asin-asin. Yung asin-asin na kahoy, meron ang bulaklak na dilaw. Wala na ako nakita dito. Mga kahoy na asin-asin. Ewan ko doon banda sa ano kung meron. Dito, lalaki na ng bahay mga guys. Yung hindi umalis dito, nakita, umaasenso din naman yung masisipag. Kahit naman saan ilagay yung masisipag, mabubuhay naman mga guys. Pero yung mga tao na tamad, kahit saan ilagay, Kahit siguro na sa puno siya ng ano, puno ng bayabas. Nag-antay lang na malaglag yung bayabas, di walang mangyari, gutom. Hindi niya makain yung bayabas. Pero kung bayabas ay akyatin mo, makakain ka ng hinog. Makakain ka ng hinog. Dito ako ngayon sa malapit na sa highway mga guys. Itong highway na papuntang ano, papuntang Tacloban. Papuntang Davao dito dumadaan mga guys. Papuntang Davao dito dumadaan. Papuntang Zamboanga dito dumadaan. Yung papunta galing doon mga guys, galing Allen yun. Kung pauwi ka dito, galing ka doon sa Allen. Diyan ka galing. Kung galing ka naman ng Tacloban, Calbayog, diyan ka galing. Yan ang papuntang south. Papuntang south. Maglakad-lakad ako dito mga guys, konti. Yan ang nangyari dito sa sa bagyo na Opong. Yan o. Anyog, nasirang dahon, mga saging, mga tumba. Yan, mga saging, oh. Tumba, oh. Mga tumba. Ang tawag dito mga guys, dati itong lugar na ito, Salag. Salag. Aywan ko ngayon anong tawag dito. Ito ang bahay ng ano, anak ng pinsan namin. Yan ang bahay niya. Lakad-lakad ako dito mga guys. Yan ang ice plant. Matagal na yung ice plant na yan. Siguro mga ano na rin yan, mga thirty-five years. Ang linaw ng ano dyan mga guys. Ang linaw ng yelo. Talaga napakalinaw ng yelo dyan.
Yan ang lugar namin. Ang laki ng lapad ng ano, highway dito, mga Maharlika Highway. Kita naman ninyo yung nakita naman namin yung Maharlika doon banda sa Bicol, nasa Sikip. Dito ang lalapad mga guys. Tawid ako dito sa ano. Wala pang masyadong dumadaan na mga sasakyan. Yan, may dumaan na. Grand. May itong pamasada. Puntang Maasin. Pamasada niya. Tambay muna ako dito. Ang ganda dito. Standby sa madumadaan mga guys. Yan, galing ng Allen yan mga guys. Galing Allen yan. Mga delivery truck. Galing ng Allen. Ito naman, galing ng Calbayog. Kalmuda. Yan ang papuntang ano yan, Pinya. Hanggang Pinya lamang yun mga guys. Ito service. Service na ano, galing Maynila siguro ito. Maynila yan. Kaya hindi na mahirap ngayon pagbiyahe mga guys kasi kagaya, kagaya ngayon na tahimik. Walang alon. Maganda pag biyahe pag ano, walang alon. Pag maalon, pag hindi ka sanay sa alon, susuka ka talaga. Pagtawid lang dyan sa alin puntang Matnog, maubos yung kinain mo sa kasusuka. Kasi malaki ang alon dyan pag malakas ang ano, amihan. Malakas ang alon dyan. Kaya pagpunta namin dito, tinaimingan namin. Nakinig muna kami sa ano, balita, weather forecast. Kasi nga hindi ka makinig, masagupa mo yung malalaking alon. Kaya kailangan talaga timingan mo. Makinig ka sa mga broadcast sa YouTube. Marami dyan. Pwede ka makinig dyan.
Tuloy nakapaglakad. Puntang uwi na sa bahay. Kasi nakasawsaw na ang pako sa maalat na tubig. Ang maalat na tubig ay maganda na palang gamot yan sa ating katawan. Magandang gamot yan mga guys. Yung tubig alat. Yung creek doon, dito galing yung tubig. Yung sa ano na yan, yung sa mga taniman ng palay. Diyan galing yung tubig papunta sa dagat. Kaya lang dapat malinisan itong creek dito. Kasi kung hindi malinisan, baka bumara. Babaha din dito sa ano, babaha din sa sa barangay. Kaya maganda na yung ano, yung mga bata, hindi na mahirap sumakay. Kasi may dadaan na ngayon ng mga sasakyan. So, lalabas dito ako sa highway. Yan oh, marami nang dumadaan na ano. Marami na dumaan. Totod, kita ka dito sa sa video ko. <laughs> Karating lang namin, tatlong araw pa lang. Lakad ako dito. Yung mga datihan ng mga tao dito, mga kilala ko. Pero yung mga baguhan, hindi ko na kilala eh. Hindi ko na kilala yung mga baguhan ng tao dito. Galing Masbate. Yan ang mga wire sa mga internet. So, sa labat pa. Hindi pa naayos ng mga ano, internet provider. Yan, nga laylay doon nga sa bahay. Pumunta ko. Sabog-sabog pa yung mga wiring. Ang iba sa baba na. Eh, hindi naman pwede nakawin yan dahil hindi naman tanso. Yan siguro ginawa para hindi manakaw. Ito, kalsada din yan papunta doon sa loob. Doon sa mismo Binaliw. Lakad-lakad lang ako.
Kasi maganda yung maglakad-lakad sa umaga. Kasi pag tanghali na, mainit na dito sa highway. Kasi yung simento, mainit. Ngayon maganda ngayon kasi ano, ito papunta doon sa bundok yan. Yung kalsada na yan. Puntang bundok. Marami na dito masinso mga guys. Yan, Eileen Mini Store. Dito naman, Risa Store. Halos kamag-anak lang namin yan mga guys. Ito si Eileen, kamag-anak ng misis ko. Yun naman si Risa, ano, pinsan ng nanay ko yung lolo niya. Lolo nila, pinsan ng misis ko. Anong nanay ko. Kaya halos lahat dito sa Binaliw mga guys, mga kamag-anakan lang. Hanggang dito na lang mga guys. Good morning. Uli. God bless. Sa sunod na vlog ko habang nandito ko sa Samar, makita ninyo yung mga views. Paki-like, paki-subscribe, kahit tamsak lang. Kahit like lang, okay na mga guys. Hanggang dito na lamang. Hanggang dito na lamang mga guys. Bye-bye.